Marami ang nagagandahan at natutuwa na nakahanap nga ng masasabing haven away from Manila ang pamilya ni Gary Estrada. Ang nasabing farm na kung saan ay pinag-i-stayhan nila at sobrang na-appreciate ng bawat isa ay matatagpuan sa San Antonio, Quezon. Ang nasabing farm ay binili ni Gary Estrada noong nineteen ninety-three at ito ay may lawak na three point five hectares na talaga namang marami ang nagulat sa luwang nito.
Hello! May gusto lang po akong i-share. Nakita niyo po ba yung mga puno sa likodan ko? Yan po ang puno ng uh, aming lansones. You know, nakakatuwa po na after a very, very long time, finally, may bunga na po ang aming lansones. Kumuha po ako ng konti, pero kanina po natikman ko na. Napakatamis po, napakasarap. Kaya po natagalan yan dahil dati po yan eh nakanlungan, kaya ngayon po medyo wala na ho nakaka-cover sa kanya, kaya tuloy-tuloy na po ang pamumunga ng aming lansones. Halika na po. Tayo, tikman niyo po ang aming lansones. Have a great day, everybody.
Ayon kay Gary, pagdating ng mahabang panahon ay tila naging stress reliever na sa kanya at kanyang asawa na si Bernadette Allison at kasama ang kanyang tatlong anak sa nasabing farm. Narito ang ilan sa mga highlights na kung saan ay madalas ipinapakita ni Gary Estrada ang kanyang enjoy na enjoy na buhay probinsya kasama ang kanyang asawang si Bernadette Allison at ang kanyang tatlong mga anak. Ayon na rin sa mga fans, pumupunta lamang ng Maynila si Gary para gawin ang kanyang trabaho, pero every time na free ito ay umuwi sa kanilang tahanan sa Quezon na kung saan ay mas nare-refresh ang nasabing aktor.